Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December 19, 2023 at December 20, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng mga followers po natin at sa lahat po ng mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, simulan po natin ang ating sumada. Dito po tayo ngayon sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 19. Ayan mga idol, dito po tayo sa December, yan ay 12. At 19 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, sa mga numerong ito, isisimplify muna natin sila. Dito, 1 plus 2 is 3. 1 plus 9 is 10. At 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun pa rin. 3 plus 10 is 13. At 10 plus 5 is 15. Ayan mga idol, at sa bandang gitna rin po, i-add lang ulit natin sila. 13 plus 15 is 28. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 28. At yun naman pong pangalawang numero natin. Ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. Ayan. Itong 3, 10, tsaka 15. Ayan. 3 plus 10 plus 5 is 18. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. 18, 28. O kaya naman po, 28, 18. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, i-simplify muna natin yan bago natin sila isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Dito po sa 18, 1 plus 8, yan ay 9. Dito naman po sa 28, 2 plus 8 is 10. Yung 10 po ay 2 digits din yan, kaya isi-simplify din natin, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. 9 tsaka 1.
At unahin natin isumada yung 9. Dito po sa 9, kukunin muna natin itong 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan ng 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. At pwede rin po ang 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa 9. At dito naman po tayo sa 1. Dito po sa 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 28. Sumada 28, 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dito ang 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 19. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 1, 10, 28, 19 at 37. Ayan mga idol, dito po sa mga numero natin, sa mga naka-encircle po natin mga number na yan, pipili lang po tayo rito, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero, para naman po sa mga kombinasyon na pwede po nating tayaan. Yan, rumble lang po natin yung mga number natin ito. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito yung 9 and 9 and 19. Then 37, 37, 18. At 10, 27. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 19. Ayan mga idol, meron tayong 9, 19, 37, 18 at 10, 27. Ayan mga idol, mga sample lang naman po natin itong mga to, pero kung nagustuhan nyo naman po sila ay pwedeng pwede nyo rin pong matayaan. Ayan, pwede kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan, sa mga naka-encircle po natin mga numero, rumble lang natin. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong December 19, 2023. Maraming maraming salamat po. At next natin yung atin pong advanced sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December 20, 2023. At yan mga idol, umpisa natin agad dito sa December. Yan ay 12 pa rin po tayo rito. 20 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito.
1 plus 2 is 3. 2 plus 0 is 2. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po. Ayan. 3 plus 2 is 5. 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 5 plus 7 is 12. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 12. At yung pangalawa, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, itong tatlong numero po natin dito. 3 plus 2 plus 5 is 10. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong G's. At pwede na rin po natin itong matayaan. Pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. G's 12 o kaya naman ay 12 G's. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At kagaya po dito sa kabila, dahil 2 digits din po yung mga numero natin. Ayan, simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan mga idol, dito sa 10, 1 plus 0 is 1. At dito sa 12, 1 plus 2 is 3. Ayan, yan po yung isusumada po natin ngayon. 1 tsaka 3. At unahin natin yung 1. Dito sa 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin po dyan ang 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37. Sumada 37, 3 plus 7 is 10. At pwede rin ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 1. At isunod naman natin itong ating numero 3. Ayan mga idol, dito sa 3, ayan, kukunin muna natin itong 12. Ayan, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dito ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin po yung 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sumada natin sa 3. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito sa atin pong sumada sa petsa ngayon pong December 20. Meron po tayo ditong 1, G's, 19, 37, 28, 3, 12, 30, 21, at 39. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yan. Rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga kombinasyon o mga numero. Ayan mga idol, at para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito ang 12 and 12 and 28.
Then 1 and 21. At 19, 19 and 3. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 20. Ayan, meron tayo ritong 12:28, 1:21, at 19:33. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito ay pwede nyo rin pong matayan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo po sila. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Pwede kayong kumuha pa ng mga ibang mga numero dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin. Rumble lang natin yung mga number natin naka-encircle dito sa taas. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 19, December 20, 2023. Maraming maraming salamat po.